Yun. Magandang tanghali, magandang umaga, magandang, magandang araw sa inyo mga ka-O F W. Welcome po sa channel namin ng aking amigang asawa. At ang aking amigang asawa, busy busy. Ayan, oh. Amiga, ano ba yung ginagawa mo?
Naglulu magluluto akong patatim.
Ayan, ang patatim ni amiga. Pinakulo mo na to, no?
Mm.
Yan. Ano ba to? Pat, uh, pata at saka oyster, ano to?
Oxtail.
Oxtail. Ayan, ox, oyster tuloy. Oxtail. Ayan. Pinakuluan ng ilang oras yan?
Kasi wala namang pata ng ano dito.
Ng mamoy. Kaya,
Oo, tsaka wala tayong pang maganda sana yung pang bulalo sana. Eh, wala na dun sa ano, wala na akong nakitang pang bulalo. Kaya oxtail na lang.
yan, oxtail to at saka pata ng baka. Ayan, oh. Ang ginawa ni Amiga dito, pinakuluan niya ito ng mga ilang oras, Amiga?
Ah, ano, dalawa mahigit.
Yun. Sabihin natin tatlong oras pinakuluan para mas malambot. Kaya, simulan natin yung pagluluto at uh, ready na lahat. Amiga, anong iluluto mo?
Mm, humba.
Humba, patatim.
Pat ay, patatim humba.
O yun, kung anong pares lang naman yan.
Ewan ko na. <laughs> Pareho lang naman kasi yun eh.
O yun. Ito nga, uh, oxtail at saka ito yung pata ng baka. At saka ito na yung gagamitin ni Amiga. Uh, sibuyas, bawang, oyster sauce, pineapple, brown sugar, banana blossom, at meron siya ditong star anise. Ayan, ang star ng bayan. Dito tayo sa Kuwait at Buhay O F W, Buhay Kuwait.
May kami.
Yun, nagpainit si Amiga dito ng kanyang kawali. At uh, itong sabaw na to na pinagpakuluan mo, Amiga, ito yung gagamitin mo mamaya, no?
Oo, pansabaw natin.
Pang sabaw-sabaw. At uh, meron din palang uh, paminta. Ayan, nalimutan ni Amiga kanina. Meron siya ditong pamintang gagamitin. May buo at saka durog, no?
Oo, ito, pinakulo ko na kasi ito sa may, sa bay leaf, pamintang buo, nilagyan ko na rin konting asin, tsaka luya para pantanggal ng lansa.
Iyon.
Tapos, nandito pa nga yung ano, oh, mga pinag...
At saka ito, ang ginawa ni Amiga dito, pag nagluluto si Amiga kasi ng baka, talagang sobrang lambot. At yun ang gusto namin, yung sobrang lambot. Uh, halos mag-hiwalay uh, na yung uh, buto sa kanyang laman. Uh, ayan.
Mm. Pero palalambutin pa natin dito pag
No, lalong lalambot yan kasi palalambutin ni Amiga. At yan na. Si Amiga naglagay na ng bawang dito. At luto na tayo. Patatim.
Bawang, sibuyas. Igigisa ni Amiga to. Yung iba kasing gumagawa ng patatim, hindi naging diretso na, no?
Diretso na.
Hindi na nila nilalagyan ng kwan.
Diretso timpla sa pinaglambutan.
Lalagyan mo pa ba ng coke to? Oo, no?
Hindi na kasi meron na tayong pineapple. Saka brown sugar.
Yan na, Amiga, ano ba yan?
Lalagay na natin yung pinalambot natin.
Halos umapaw na yung iyong uh, lagayan niya. Kasya ba yan dyan?
Hmm, kasi hmm, wala naman na iba lalagyan kundi sabaw. Pipitsa lang natin siya. Lalagyan ko na ng paminta.
Masarap yan kasi nga pinagsama ni Amiga yung oxtail at saka yung pata ng baka.
Mm, masarap din yung parang pambulalo na ano, dito.
Mm.
Kaso tayo oxtail lang tayo.
Saka masarap din yung oxtail na yan i-adobo kasi nga malasa siya.
Mm.
Iba yung lasa ng oxtail eh, no? Kumbaga parang uh, kaysa dun sa... Masarap talaga yung medyo may buto-buto talaga sa karne.
Mm. Pero paa to, yung paa, yung ginagawa natin balbakwa, tapos hinaluan lang natin ng oxtail.
Balbakwa. Mm.
Pero pwede nga rin din pambulalo, depende sa kanila kung gusto nila. Dahil dito wala namang baboy. So, ito yung ginamit natin.
Sarap yan. Tapos maglalagkit-lagkitan. Ilalagay mo na ba yan? Ano ba yan? Star anise, lalagay mo na yan?
Ilalagay ko.
O, mamaya pa.
Oo. Titimplahan natin ng toyo muna. May toyo din to eh. Ay, ito kunin ko muna yun.
Ayan na, oh. Ilalagay mo ng
Toyo.
toyo. Ang toyo nilalagay sa ulam, hindi sa ulo.
<laughs>
Ayan, ano pa bang nilalagay mo? Anong kasunod ng toyo?
Toyo. Ilagay na natin ito sa sabaw.
Halo-haloin lang. Lagay mo yung sabaw. Yun yung pinagpakuluan ni Amiga.
Tapos, star anise. Okay na yung tatlo, apat.
Okay na yan. Tsaka, syempre,
Buhos natin yung pineapple juice para sabay-sabay ng kukulo.
hugasan mo muna. Okay na.
Hugasan ko na yan.
Ah.
Hugasan ko na kanina.
Ayan, pineapple. Lahat mo na ba yan?
Mm-mm.
Ayun.
Para sabay-sabay kulo na. Timplahan lang natin.
Tapos, oyster sauce.
Oyster.
Marami lang, uh, mas marami lang ng konti ang uh, patatim na nilalagay no kaysa sa adobo. Pero halos pares lang pala, no?
Anong mas marami?
Mas maraming nilalagay itong pan, patatim kaysa dun sa adobo. Ito kasi meron pang mga halos pares lang din pero may asukal lang kasi ito.
Hmm.
Asukal, star anise, saka banana blossom.
Star anise, banana blossom.
Tsaka yung, uh, minsan kasi yung iba naglalagay din ng kwan eh, pineapple ngayon, di ba, sa adobo.
Ba- Mm. Kahit naman, pwede rin naman walang pineapple yung ano.
Andito nga pala kami ni Amiga sa Kuwait, Buhay O F W, ang ginagawa namin ni Amiga kasi kami ngayon ay kakain ng tanghalian. Samahan nyo kami ni Amiga. At uh, para sa nagbabalak pa lang at uh, nandito sa Kuwait o nasang bansa kayo, para sa inyo channel ito, kung kayo ay isang O F W, kami po ay uh, O F W na katulad nyo ni Amiga.
So,
Ano pa lalagay mo dito?
mamaya na natin, oo, mamaya na natin lalagyan ng asukal.
Tatakpan na. Ayun. Mamaya daw lalagyan ng suka, sabi ni Amiga. At tatakpan na.
Pakukuluan at palalambutin pa dito at para maiga.
Papaigay mo pa ng konti.
Mm-mm.
Ayun.
Para lumapot mamaya yung sabaw.
Ayun na. Takpan mo na at uh, naamoy ko na siya. Ito, hindi mo ba ilala to?
Mm, lahat ko na yung sabaw.
O, lahat mo na ito. Para alam mo, mahilig naman tayo sa sabaw. Alam, alam na nila yan.
Wait lang, kasi masasama yung ano.
Hindi ko natatakpan siguro.
Yan. Hintayin na natin kumulo.
Uh,
Subscribe nyo na sana yung channel namin ng aking amigang asawa, Don Guidote YouTube channel po. Para masubaybayan nyo yung uh, buhay ng isang O F W at uh, mga gala-gala namin dito sa Kuwait. Saka kung ano-ano pa. Basta buhay O F W, siyempre buhay O F W, kasama dyan yung ating pagbabakasyon. Kaya meron din tayong mga ganyan. Bakasyon Pinas, parte yan ng isang O F W, ang pagbabakasyon sa Pinas. Kaya samahan nyo kami, Don Guidote YouTube channel. Ang bango niya na, oh. Kumukulo-kulo na ang ating patatim.
lagyan na natin siya ng asukal. Okay. Brown sugar yung ginamit natin. Yeah, pahihigain lang natin siya para lumapot yung sabaw, tapos ready na. Bango na, naamoy ko. Sarap na ng amoy.
Yun, ito na. Amiga, ano na bang balita?
Ayan, malapit na. Hihiga na. Hindi ko siya masyadong pahigain kasi alam mo na. Gusto niya ng sabaw ni Don Guidote. So, okay na to sa atin.
Okay na yan, amiga. At uh, nagugutom na ako. Saktong-sakto yan.
Hmm.
Tanghali ang Kuwait.
Luto na.
Tanghali ang O F W.
Ano yung ating humba?
Kain po. Pakita mo. Ayan, oh.
Hmm. Lalaway ka na din, ah.
Lalawin na ako.
Hmm.
Patatim ni amiga. Lutong O F W. Lutong Kuwait.
Patayin na natin.
Yan, pinatay na ni amiga. Ayan.
Ito.
Tara, mga amigo at amiga, kain tayo! Ito na mga amigo at amiga, andito na tayo sa ating uh, lamesa. At uh, ito na ang pinakahihintay ko, ang kainan syempre. At uh, syempre sama kayo sa amin ni amiga. At uh, Paki-subscribe, like, share naman po ang aming Buhay Kuwait, Buhay O F W ng aking amiga. Tikman natin to. Patagalin pa ba natin? Ito. Tikman natin. Dito na namin nilagay ni Amiga kasi kami lang naman ni Amiga. Kaya dito na namin nilagay sa anong tawag dito, be? Sa ating kawali.
Hmm.
Yan, oh. Parang na feeling kasi namin pag nakaganito kami, parang restaurant at parang parang restaurant na to at saka tawag dito, iwas uh, anong tawag doon?
Parang restaurant. <laughs> Hugasin.
Hugasin na rin. <laughs> Para daw ang plato.
Eh, yung totoo.
Ayun, oh.
Eh, yung totoo.
Yun yung totoo.
Natural na.
Uh, yung totoo.
<laughs> Yan yung natural.
Ang hindi totoo, parang nasa restaurant. Ang totoo, ayaw lang namin maghugas sa maraming pa. Ayan po. Ayan, lalagkit to.
Eh, tsaka yun naman talaga yung totoong ginagawa natin. Di ba?
Mm.
Ito yung totoong buhay.
Ay, yung totoong buhay. Kasi nga, ang O F W kasi, rektahan na yan. Ito na. At ito ang uh, rektahan na rin. Tikman natin. Kuha tayo ng uh, uh, nung kukunin natin dito. Nalilito ako kung uh, pata o yung oxtail. Ito na, oxtail ata to. Kunin natin.
Hindi yan oxtail.
Yun. Ano ba yan?
Ah, okay. Oxtail.
Oxtail yun. Tapos sabawan natin.
Kasi may ano.
Sarap, medyo malagkit. Kaya mga gusto ko yung mga lagkitan na yan. Kuha ko ng pata, yung medyo may taba. Yun ang gusto ko dyan eh. Parang wala akong nakikita mga taba-taba.
Yan.
Ito. Taba. Yan, ito, ito. Yan. Para makita nyo kinakain ko yung taba-taba na yan. Yan. Isang bunton na ganyan.
Balat. Hindi naman talaga siya taba eh. Balat, balat ng pa.
Balat ng baka, no? Okay, tikman natin. Magkakamay na ako, siyempre. At uh, hindi natin kailangan pang uh, magkutsara dyan. At uh, pahirapan lang natin ang baka. Pero mainit, ha?
Mainit, bagong luto eh.
Ayan. Ito yung oxtail.
Ano, malambot.
Malambot. Ito naman yung pata ng baka. Tikman natin kain.
Malambot talaga kasi pag inano mo sa kamay.
Lambot. Kinurot ko lang eh.
Yung sauce, kamusta?
Masarap. Lasang-lasa niya yung yung star anise, siyempre. Yun yung kaibahan nun. At saka siyempre, meron dito yung uh, pineapple na medyo matamis-tamis. Tsaka yung lasa, saktong-sakto ito yung hinahanap kong lasa.
Tama lang tamis. Tama lang yung asukal na nilagay.
Mm. Tama lang lahat. Tsaka masarap. Ayan o. Oh. Tikman ba natin to? Mainit. Mainit kasi eh. Ito pa.
Bagong ano, luto.
Sakto. Parang ito yung
Yan talaga hinahanap mo?
ito talaga hinahanap ko. Kasi nga, Tumira rin akong Laguna. Sa tapat kasi namin doon, may karinderya. Patatim, lagi ko rin ino-order doon, paborito ko yan. Kaya pinaluto ko kay Amiga ito, na-miss ko na itong patatim na to. Kaya, yung amigo at amiga, alam kong gutom na si Amiga at uh, naglalaway na yan sa likod ng camera. At uh, pakisubscribe. Amiga, imbitahan mo naman sila.
Please don't forget to like and subscribe po Don Guidote Channel.
Kain na na. Isang subo ulit. Ingat po at respeto sa bawat isa. Hmm. Up. Ingat. Ayos.